Yung tipong hindi yung pasyente ang gagamitin mo, yung kamag-anak niya. So, ano daw dapat gawin? Ano daw? Iba ba daw yung orasyon na ginagamit? Or ano ba? So, matagal na tanong ito. Hindi ko nasasagot talaga, no? So, ngayon, naisipan ko bigla habang nagda-drive tayo. So, magandang topic na din ito, no? Kasi malayo-layo pa tayo, mga kaluks. So, bakit nga ba gumagamit ng medium? No, yun ang unang tanong. Bakit nga ba gumagamit tayo ng medium? Kung pwede naman sa pasyente mismo. So, yun na mga kaluks, hindi sa lahat ng pagkakataon, ang mga mismong pasyente natin ay pwede silang pasukan or nagiging medium sila. So, hindi sa lahat ng oras. Maraming